Muling yumanig ang Senado matapos ibulgar ng mag-asawang kontraktor na sina Pacifico at Cezarah Rowena Discaya ang umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects. Sa kanilang testimonya, diretsahan nilang pinangalanan sina Speaker Martin Romualdez, dating Appropriations Chair Zaldy Co, at iba pang kongresista at opisyal ng DPWH bilang bahagi ng sistemang kumukupkop ng kickbacks at ghost projects. Isang mabigat na akusasyon ito na hindi pwedeng ipagsawalang bahala. Ayon sa Discaya couple, sila'y ginamit bilang front upang mailusot ang mga proyekto. Kapag pumalag sila, agad daw silang ginagawan ng problema, mutual termination, right-of-way issues, o iba pang dahilan para hindi matuloy ang proyekto. Isa itong malinaw na larawan ng puwersahan at pang-aabuso ng ilang nasa kapangyarihan. Kung tutuusin, hindi na bago ang ganitong sistema. Noon pa man binabala na ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ang DPWH at ang ilang mambabatas ay pugad ng anomalya. Kaya nga paulit-ulit niyang tinutuligsa ang mga oligarkong politiko at negosyanteng gumagamit ng proyekto ng gobyerno bilang personal na ATM. Ngayon, nakikita nating muli kung gaano kalalim ang bulok na kalakaran. Sa kanilang salaysay, ikinuwento ng mga Discaya kung paano dumadaloy ang pera mula sa kontraktor, ibinibigay sa bagman at saka ihahatid sa mismong kongresista o opisyal. Kung totoo ang lahat ng ito, malinaw na hindi lamang ito simpleng kaso ng katiwalian. Isa itong sindikato na sistematikong nilulustay ang kaban ng bayan habang nagdurusa ang taumbayan sa baha at kawalan ng infrastruktura. Habang ang ilan sa mga binanggit na pangalan gaya ni Cong Marcy Teodoro, Arjo Atayde, at maging si Speaker Romualdez ay mariing itinatanggi ang paratang, hindi maikakaila na napakalaking dagok nito sa kredibilidad ng Kongreso. Hindi sapat ang simpleng denial, ang hinihingi ng taumbayan ay malalim na investigasyon at pananagutan. Kung ihahambing sa panahon ni Pangulong Duterte, walang takot na binanggit ang mga pangalan ng tiwaling opisyal at madalas ay may kaakibat na mabilis na aksyon. Sa kasalukuyang administrasyon, tila ba ang pagputok ng mga issue ay mas nagiging palabas kaysa seryosong paglilinis. Ito ang dahilan kung bakit marami pa rin ang nananabik sa uri ng pamumuno na diretsahan, matapang at walang pinoprotektahan. Sa huli, malinaw ang aral. Hanggat may mga mambabatas at opisyal na ginagamit ang kapangyarihan para sa sariling bulsa, hindi makakaahon ang bansa.
Dapat managot ang mga sangkot at kung kinakailangan, gawing state witnesses ang mga kontraktor para tuluyang mabunyag ang katotohanan. Sa panahong ito, higit kailanman, kailangan natin ng lideratong gaya ng ipinakita ni Pangulong Duterte, malasakit sa bayan at tapang laban sa tiwaling sistema.